Ito na ang tatalo sa pares ni Diwata.
Sikat na sikat na si Diwata, kaya lang wala pang pera para makauwi, kaya dito na lang muna sa Nagoya. Second time ko nga pala kumain dito sa Chinese restaurant at yung order ko dati, ganun din ang order ko ngayon. Aba, si Kuya, humabol pa talaga. <laughs>
Kakain na naman tayo ng ramen.
Ano pang hinihintay nyo? Huwag na magpatumpik-tumpik ta, tara na! Medyo napupurga na kami sa itlog, kaya nag-aya ang aming senpai. Nakakatakam kasi talaga ang pagkain dito sa Chinese restaurant. Kaya sa mga nauumay na sa itlog, pwede kayo magpunta rito. Ayan, marami kayong pagpipilian. At syempre, nakaset na po yan. Kaya hindi kayo mauumay dahil may mga ano sila, fried chicken, shrimp. At syempre, makikita mo pang singganda talaga ni Marian Rivera.
Tandang manang panahon ng tagtuyot.
Cheers muna para sa muling pagsasama ng mga tropa. Ito ay towel na binibigay dito sa restaurant. Yan. Akala nyo para sa kamay lang to ha. Para din sa mukha to. Ay, napaka-warm. Gulat kayo, no?
Tandang-tanda ko man ang panahon ng tagtuyot.
Ang saya talaga pag may kasamang kulitan.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Dumating na yung order ng isang senpai ko.
Taiwan ramen.
Gulat ako sa bulpot si Mr. Clean sa likuran ko.
Mr. Clean. Tomodachi.
Yeah, Tomodachi.
Nai, nai, nai.
Yan, yan. Ang saya ng mga tropa, nakilala nila si Mr.
So ito na yung order ng aking isang senpai ulit.
Clean.
Anong tawag yan, senpai? Ang sarap.
Hindi ko alam eh. Tenshoku, ito. Tonkotsu yun, tonkotsu ramen.
Miruko ramen. Ang sarap, oh.
Ito na ang tatalo sa pares ni Diwata.
O Diwata, kabahan ka na. Ito na ang ramen overload.
Anong tawag yan? Chicken. Ano yun? Yung kay Chicken.
Chicken. Fried chicken. Si Mr. Clean yung nag-deliver eh.
Alam mo na kukunan mo eh.
<laughs>
<laughs>
Ito yung in-order ko dati na in-order ko ulit ngayon kasi nag-enjoy talaga ako, nasarapan talaga.
Kakain na naman ako. Masarap na masarap na masarap.
O paano, galit-galit muna tayo. Wala munang pakialamanan. Sa totoo lang, matagal na suki ang mga senpai ko dito. Kaya proven na masarap ang mga foods nila dito. Kaya ayan, nag-enjoy muna ako. Hindi ko nga pala naubos yung ulam ko sa sobrang dami. Kaya inuwi ko sa bahay yung fried chicken na maladiwata. Ganito nga pala lumamon ng napurga sa itlog ng isang linggo. Kaya sa mga gustong mag-Japan, ano, nakaredy na ba kayo? Panigurado, bibilog din kayo kagaya ko. Sa mga gustong mag-Japan, pumunta na kayo sa agency ng Sanko. At ito nga pala ang Diwata ng restaurant na pinakihintay ng lahat. O siya, siya, siya. Kung gusto niyo siya makilala, pumunta na kayo dito sa restaurant. Kumain ng marami at magpakilala sa kanya. Hindi na kasi kami pwede, may nagmamayari na. Kami ay may mga asawa na.
Pre, ano masabi mo?
Napakasulit nung fried chicken ni Mr. Clean.
Ang lupit!
O siya, gusto ko nga rin palang i-flex yung agency na nakapagpaalis sa akin nung una, ang Prudential Agency. Kaya kung gusto niyo pumunta dito sa Japan, puntahan nyo na yan. Baka maunahan pa kayo ng iba. <laughs> Bayad na nga pala kami at ang halaga ng nakain ko ay nasa halagang 1,100 yen. Tumbas na ito ay nasa 400 pesos sa Pilipinas. Okay lang naman kasi minsan lang kumain sa labas, kaya tara na.